Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Elin Edo, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Alves, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, Lilibit Tumagi. Sa ating mga bago na sina Tita Jinky Ferres at kay Mi Kuroki. Belated happy birthday din kay Idol Rosemary Foro at kay Jong Adolfo. Maraming salamat sa inyong mga idol. Mabuhay po kayong lahat. Lalong-lalo na sa mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard. Simulan na po natin ang ating kwento. Mabilis naman na kumilos ang grupo nila ni Lucas. Gamit ang mga malalakas na usal, agad na tumakbo ang mga ito ng napakabilis doon sa gilid ng mga lumang gusali. Habang sina Butchok at Gabriel gamit ang kanilang mga motor, agad na pinatakbo nila ito ng napakabilis. Pinalundag nila ang mga iyon doon sa batuhan hanggang sa sapitin ang mga luma at maliliit na mga gusali. Nakita kasi ng dalawa na nagtakbuhan na ang grupo nila ni Major Salidaga papunta doon sa kanilang mga sasakyan. Habang ang apat na nakamotor at nakasuot ng mga maiitim na damit, pinatakbo paikot-ikot ang mga motor ng mga ito doon sa paligid ng mga gusali at inaabangan ang pagdating nila ni Butchok. Wika agad nitong si Butchok. Kuya Gabriel, mukhang balakid sa atin ang apat na ito. Subukan kong habulin ang sasakyan nila ni Major Salidaga. Ikaw na ang bahala muna sa mga ito. Sagot naman itong si Gabriel. Mag-iingat ka, Butchok. Mukhang malalakas ang mga ito. Mabilis nang pinatakbo ni Butchok ang kanyang motor. Nang makita naman ng apat ng mga nakamotor ang batang si Butchok, agad na pinaputukan na nila ito. Mabilis naman na nag-uusal ng orasyon ang bata. Pilit pa rin niyang umiilag sa mga iyon kahit na walang magagawa ang mga bala ng baril sa kanya.
Ang kanyang iniisip na baka may mga pabaon na mga usal ang mga iyon, kaya kailangan pa niyang mag-ingat sa lahat ng pagkakataon. Nakita ni Butchok na pinatakbo na din ng apat ang kanilang mga motor at sinalubong na ang batang si Butchok. Umikot naman ang bata doon sa isang gusali at pagkatapos kinuha na nito ang kanyang tirador. Nakatayo na itong si Butchok sa kanyang sinasakyang motor habang nakaasinta na ang kanyang armas doon sa likuran. Nang sumunod sa kanya ang apat na mga nakamotor, agad na pinaulanan ito ng bata ng mga pagbira. Nagpulasa naman ang apat na mga kalaban para makaiwas sa ginawang iyon nitong si Butchok. Ngayon, nagkakita na ng pagkakataon ang bata para masundan ang sinasakyan nila ni Major Salidaga na sa mga pagkakataon na iyon mabilis nang pinaharurot ang sasakyan doon sa kaloob-looban ng kakahuyan. Tangka pa sana ng apat na nakamotor na sundan agad ang batang si Butchok. Ngunit biglang sumulpot na din doon ang batang si Gabriel. Gamit ang kanyang armas, pinagbabaril na niya ang apat. Pagkatapos, binangga niya ang isang nakamotor na nasa hulihan. Agad na dinamba ito ng bata pagkatapos nagpagulong-gulong na ang mga ito sa lupa. Hinugot agad nitong si Gabriel ang nakasuksok niyang punyal na gawa sa buto ng hayop ng asopra at pilit na inabot ng mga pagsaksak ang kalaban. Ngunit hindi rin nagpatinag ang antingerong kalaban ng bata. Nakipagbuno ito at nakipaglaban ng lakas sa lakas. Kinakailangan din nitong si Gabriel na maglatag ng mga malalakas na mga orasyon dahil alam niyang nagpakawala na din ng mga orasyon ang kanyang kalaban. Makalipas ang ilang mga sandali, biglang pumihit pabalik ang dalawang nakamotor para tulungan ang kasama nilang nakipagbuno pa rin sa mga pagkakataon na iyon sa batang si Gabriel. Habang ang isa patuloy na sinundan itong si Butchok. Napamura na rin ang nakalaban nitong si Gabriel dahil napagtanto nitong bata pala ang kanyang kaharap. Ngunit hirap na hirap siyang matalo ito. Nakubawa na ng kalaban itong si Gabriel. Ngunit bago pa makapagpakawala ng mga pag-atake ang antingerong kalaban, agad nang naibitiw nitong si Gabriel ang kanyang mga pagsipa.
Kaya bumaliktad ang antingero nang tamaan ito ni Gabriel sa katawan. Mabilis na umigpaw agad itong si Gabriel at pagkatapos hawak ang punyal, inaatake na niya ng mga pagsaksak ang kanyang kalaban. Hanggang sa matamaan niya ito sa may tiyan. Narinig niyang napaigik ito at napamura. Agad na sinundan niya ito ng mga pag-ulos gamit ang punyal. Tumalon naman ito doon sa may bintana papasok doon sa gusali para makaiwas sa kanyang mga ginawang pag-atake. Nabasag pa nga ang salamin ng bintana sa pagkakataon na iyon. Balak pa sanang sundan iyon ni Gabriel doon sa loob. Ngunit umuulan na ang mga bala galing doon sa dalawang nakamotor at pagkatapos mabilis nang umigpaw ang mga ito. Hindi naman tinamaan itong si Gabriel sa mga pagbaril na iyon. Ngunit papunta na sa kanya ang dalawang mga antingero. May hawak ang mga ito ng mga patalim. Ramdam din itong si Gabriel ang mga kadiliman na presensya ng mga ito at alam niyang delikado ang matamaan ng kanilang mga dalang punyal. Nag-usal agad ng mga dasal itong si Gabriel. Kailangan niyang makagawa ng mga malalakas na mga puder at mga pangkitil. Matapos na magawa niya ang mga usal na iyon, umindak sa lupa ang bata ng tatlong beses. Dito nakita niyang nangangarag ang katawan ng dalawang mga antingero. Kaya sinamantala na iyon ng batang si Gabriel. Mabilis siyang gumulong at inundayan agad ng saksak ang isa. Ngunit sa hindi na malaman na kadahilanan, nakabawi na pala ito ng lakas at pagkahilo. Napadilat ang mga mata nitong si Gabriel dahil walang kahirap-hirap na naiwasan ang kanyang ginawang pag-atake. At pagkatapos, gumanti na ito ng mga pagwasiwas sa dalang punyal habang ang isa maagap na umikot ito sa kanyang likuran. Agad siyang umigpaw at ikinapit ang kanyang dalawang mga paa doon sa kalaban na antingero. Nang matagumpay na makubawan ito, agad niya itong ibinagsak sa lupa at inundayan ng mga pagsaksak. Kailangan na mabilisan ang kanyang gagawin dahil nasa kanyang likuran na ang isa pa. Una at pangalawang saksak, nasangga pa rin niya iyon at kailangan na niyang makalayo doon sa dalawa dahil nasa kanyang likuran na ang isa pa at nagpakawala na ito ng mga pagsaksak. Napatras itong si Gabriel at napasandal doon sa may dingding ng gusali. Sa isip ng bata, sadyang malalakas din ang dalawa. Kailangan niyang makaisip ng paraan para mapabagsak agad ang mga ito. Kailangan din niyang maibato ng sakto ang kanyang mga orasyon. Batid niyang malalakas din ang mga karunungan sa orasyon ng mga ito.
Samantalang itong si Botyok, nang makapasok na doon sa loob ng kakahuyan ang sinasakyan ng mga pulis, naabutan na niya ang mga ito. Mabilis na pinaharurot niya ang kanyang motor at pinatalon ito papunta sa harapan ng sasakyan nila ni Major Saladaga. Kitang-kita ng mga pulis na bata ang nakasakay sa motor. Ngunit kakaiba ang tapang nito na walang takot na sinundan sila na nag-iisa lamang. Wika nitong si Major Saladaga. Putsa na bata ito. Mag-iingat kayo sa kanya. Isa siya sa mga kasama nila ni Lucas at Major Samonte na pumatay doon sa daan-daang mga aswang sa bukirin ng Pitos. At natitiyak kong kakaiba din ang tangan niyang lakas. Binuksan ng mga pulis ang bintana ng kanilang sasakyan at pinagbabaril na nila ang bata. Pinahinto na din ng mga pulis ang kanilang sasakyan doon sa gilid ng kakahuyan. Ngunit laking gulat ng mga ito na nawala na doon sa sinasakyang motor ang bata. Nakatumba na ang motor doon sa gitna ng kalsada. Wika nitong si Major Saladaga. May sapalos ang batang ito. Bilis, paandarin mo agad ang sasakyan natin, Marvin. Utos nito sa pulis na nagmamaniho doon sa kanilang sasakyan. Ngunit bigla itong napaungol at lumaylay agad ang ulo. Tinamaan na pala ito ng bala ng tirador ni Botyok na lumusot sa bintana ng kanilang sinasakyan. Sa punong tainga ang tama nito. Walang pakialam na itong si Botyok kung mga pulisman ang mga ito. Ngunit masahol pa naman sa mga kriminal ang gawain ng mga ito. Agad na nawalan ito ng buhay sa pagkatamang iyon. Nagulantang ang mga pulis doon sa loob ng sasakyan. Hindi nila lubos maisip kung paano ginawa iyon ng bata. Isang humahagibis pa na bala ang bumasag doon sa salamin sa huliang upuan ng mga pulis. Agad na lumalagutok ang bala ng tirador sa sentido ng isa. Sigaw agad ng isa sa mga ito. Major Saladaga, wala na si Fernando. Tinamaan ito sa may ulo. Kaya mabilis na utos nitong si Major Saladaga na lumabas na ang mga ito sa loob ng sasakyan. Nag-unahan na sa paglabas ang mga pulis. Ngunit napatingin agad ang mga ito doon sa bubungan ng kanilang sinasakyan dahil nakapatong na doon itong si Botyok at nakaasinta na ang hawak nitong tirador.
Ngunit sa kanilang hulihan, nakarating na din pala ang isang antingerong nakamotor at pinagbabaril agad itong si Botyok. Kaya napilitan ang bata na lumundag papunta doon sa kabilang bahagi ng kalsada at inaabangan ni Botyok ang paglapit ng nakamotor. Ngunit napakabilis na pinalundag din ang motor na sinasakyan nito at walang ano-anong hinagip itong si Major Saliddaga. Matapos na magawa iyon, mabilis na sumuot ang motor doon sa mga kakahuyan. Gulat na gulat din itong si Botyok. Kakaibang antas din ang kagalingan ng ginawa ng kanyang kalaban. Pinagbabaril na din ang bata ng mga naiwan na mga pulis doon. Sa isip ngayon nitong si Botyok, kailangan niyang sundan ang nakamotor. Ngunit malayo na sa kanya ang kanyang sinasakyang motor. Imposible na niyang magawang maabutan pa ang mga iyon. Sa tingin niya, sobrang bihasa sa paggamit ng motor ang antingirong iyon. Kaya ang ginawa ng bata, matapos na makapag-usal ng mga orasyon, napakabilis na tumakbo ito papunta doon sa mga pulis. Napakabilis na halos hindi na masundan ng mga pulis ang kanyang kilos at pagkatapos pinagsasapak na ang lahat ng mga ito ni Botyok. Wika pa ng bata na nanggagalaiti na sa galit. Wala kayong mga hiya. Hindi bagay sa inyo ang suot ninyong uniforme. Ang kakapal ng mga mukha ninyo. Pira ng bayan, kinakamkam lamang ninyo. Ngayon, bigyan ko kayo ng leksyon at sa susunod na makikita ko pa kayo, papatayin ko na kayong lahat, mga demonyo. Isang pagsapak doon sa isa sa tagiliran, agad itong napaungol at napaluhod agad sa lupa. Hindi na ito makagawa pang makasigaw dahil nawalan na ito ng hangin sa katawan at pakiramdam ng pulis may mga nabaling buto sa kanyang tadyang. Habang ang isa, walang kahirap-hirap na nakuha ni Botyok ang pamalo nitong batuta na nakasuksok sa tagiliran. At pagkatapos, hinampas ng bata ang braso at paa ng pulis. Agad na napapasigaw ito dahil sa sobrang sakit. Nadurog ang mga buto nito sa braso at paa. Natumba ito sa lupa at naglupasay. Habang ang dalawa pa, hinampas na din ito ni Botyok sa kanilang mga tuhod. Nadurog na din ang buto ng mga ito, kaya walang nagawa ang apat na mga natitirang mga pulis. Nagsisigaw na lamang ang mga ito dahil sa naramdamang sobrang sakit.
Pagkatapos, nagpalingon-lingon sa paligid ang bata. Tumahimik na at batid niyang nakakalayo na ang antingero kasama si Major Salidaga. Naiiwan doon ang apat na mga pulis na patuloy na namimilipit sa naramdamang sakit. Nagpasya itong si Botyok na bumalik doon sa lumang pantalan. Habang sina Lucas, nagawa ng mga ito na mahabol ang grupo ng mga kriminal bago pa makasakay ang mga ito doon sa kanilang bangka. Nagawa nilang maabutan ang mga ito. Binalak pa ng grupo ng mga kriminal na lumaban. Ngunit walang nagagawa ang mga ito sa grupo nila ni Lucas. Dahil sa mga ginawang orasyon ng mga ito, agad na napapabagsak nila ang mga kriminal. Tatlo sa mga ito ang napatay nila at apat naman ang kanilang nahuli. Samantalang itong si Gabriel, nagawa niyang masugatan ang isa. Dahil sa kanyang ginawang malakas na usal, hindi nawasak iyon agad ng mga kalaban. Kaya nagawa ni Gabriel na makalapit doon sa dalawa at nasaksak ang isa sa kanyang tagiliran. Agad itong napaigik at napaatras. Ngunit nakabawi na din pala ang isa pa at nasaksak naman sa may likod ang batang si Gabriel. Nagawa pa ni Gabriel na mahawakan ang nakasaksak sa kanya at inabot na din ito ng mga pagsaksak. Kahit na nasangga ito, nasugatan pa rin niya ito sa braso. Ramdam ni Gabriel ang kirot ng kanyang natamong sugat sa kanyang likod. Sa isip niya, tama nga siya, may mga lason ang mga patalim ng mga ito dahil agad niyang naramdaman ang pamamanhid sa kanyang katawan. Dahil sa mayroong mga sugat na din ang dalawang kalabang antingero, agad na nagpulasan na ang mga ito palayo. Kahit na mayroong malulubhang tama ang mga ito, mabilis na sumakay ang mga ito sa kanilang motor. At pagkatapos, mabilis nang pinatakbo nila ang kanilang mga sinasakyan palayo. Doon na sumuot ang mga ito sa kaloob-looban ng kakahuyan. Hindi na rin nagawa pa ni Gabriel na mahabol pa ang mga ito dahil tuluyang hirap na siyang maigalaw ang kanyang katawan. Tuluyan na siyang bumagsak doon sa gilid ng gusali. Ganon din ang nangyari doon sa kalaban ni Gabriel na may tama sa may tagiliran. Hindi rin ordinaryo ang punyal na hawak nito na gawa sa mga buto ng hayop na asupra. Kaya habang tumatakbo ang sinasakyan nilang mga motor, bigla na lamang itong bumagsak. Kinakailangan pang balikan at tulungan siya nung isa. Hindi naman ganun kalala ang sugat nung isa na may tama lamang sa kanyang braso. Isinakay sa kanyang motor ang nawalan na malay na kasama at mabilis nang umalis doon sa kakahuyan.
Pagdating naman ni Butchok doon sa lumang pantalan, agad na nag-alala ito nang makitang nakahandusay na itong si Gabriel. Mabilis niya itong nilapitan. Wika agad nitong si Butchok. Kuya Gabriel! Kuya Gabriel! Bahagyang kumurap lamang ang mga mata nitong si Gabriel. Hindi ito makapaniwala na sa loob lamang ng ilang mga minuto, parang naparalisa na ang kanyang buong katawan at maging sa pagsasalita ay hindi na rin niya magagawa pa. Nang hindi na sumagot itong si Gabriel, batid ni Butchok na malubha ang natamo nitong sugat. Agad na may kinuha ang batang si Butchok sa kanyang bulsa. Dalawang maliliit na mga bote. Ang isa, ipinahid ng bata ang laman nitong langis sa bibig ni Gabriel. Ginawa iyon ni Butchok para hindi na kumalat pa ang lason sa katawan ng kanyang pinsan. Pinabaunan din niya ito ng mga orasyon at dasal. At pagkatapos, pinatalikod niya itong si Gabriel at pinahiran ng mga gamot ang sugat nito sa likod. Wika ni Butchok. Kailangan kitang madala agad, Kuya Gabriel, doon sa ating kuta. Kailangan na makagawa ako ng mga mabisa na gamot para sa sugat mo. Saktong dumating na din doon ang grupo nila ni Lucas at agad na napatakbo ito nang makitang nakahandusay ang kanyang anak. Wika ni Butchok kay Lucas. Tiyo Lucas, naampat ko na ang pagkalat ng lason sa kanyang katawan. Ngunit malubha pa rin ang kanyang kalagayan. Natitiyak kong napakalakas ng mga lason na nakapahid sa kanilang mga armas. Kailangan kong madala agad si Kuya Gabriel sa pinagkukutaan natin. Sumang-ayon naman agad itong si Lucas. Nagpasya na din ito na sumama sa kanila ni Butchok. Dahil ang mga kasama niyang mga pulis, kinakailangan pang dalhin doon sa kanilang presinto ang mga nahuli nilang mga kriminal. Si Lucas na ang sumakay doon sa motor ni Gabriel at makalipas ang ilang mga sandali, agad nang pinasibad nila ang mga sinasakyang motor. Habang ang grupo naman nila ni Major Samonte, binaybay na din agad nito ang daanan papunta doon sa bayan. Makalipas ang ilang mga oras, naabutan ng mga nagresponding mga pulis ang bali-bali na mga katawan ng mga pulis doon sa may kakahuyan at walang malay na ang mga ito. Wala na din doon itong si Major Salidaga. Agad na kumilos ang grupo nila ni Major Samonte para makasuhan ang grupo ni Major Salidaga. Kitang-kita nila kasi ang partisipasyon ng mga ito doon sa bintahan ng bato. Ngayon, sa isip ni Major Samonte, may paglalagyan na itong si Major Salidaga. Isa pa sa mga ebidensya na dakip ang kanyang mga tauhan na kasama niya doon At kasalukuyang nagpapagaling ngayon sa kanilang mga natamong pinsala doon sa ospital. Itong si Gabriel, matapos na malapatan ito ng mga mas mabisang gamot ni Botyok, medyo bumuti na rin ang kalagayan nito ngayon. Ngunit kinakailangan pa rin itong magpahinga. Malakas ang lason na kumalat sa kanyang katawan. Wika nito kay Botyok. Maraming salamat, Dodong Botyok. Mabuti na ang aking pakiramdam. Unti-unting bumalik na rin ang aking lakas. Kung hindi mo ito naagapan, baka kung ano na ang nangyayari sa akin. Sagot naman nitong si Botyok. Walang anuman iyan, Kuya Gabriel. Mukhang napakadelikado na matamaan ng kanilang mga armas. Sa susunod na mga pagkakataon, kapag nakakaharap ko ang mga iyon, hindi na sila makakatakas pa sa akin. Sabad naman itong si Lucas sa kanilang usapan. May kasamahan din pala si Major Salidaga. Nakakaiba din ang mga tangan na lakas. Sa ngayon, magpapahinga ka muna, Gabriel. Pupuntahan ko muna si Major Samonte. Ipinatawag kami ni General Mata para sa kaso ni Major Salidaga. Sa mga pagkakataon na iyon, galit na galit itong si General Maliksi habang kausap itong si Major Salidaga. Galit na galit ito sa kapalpakan ng mga kasamahan nitong mga pulis. Sagot naman nitong si Major Salidaga. General, pasensyahan mo na ang aming kapabayaan. Hindi namin inaasahan na may mga kasama ang mga ito na mga bata na mayroong kakaibang lakas. Ngayon, kailangan natin na malusutan ang ipatang sa akin na kaso. Ang sagot naman ng General. Ako na ang bahala sa kaso ninyo. Ang gagawin ninyo, pag-isipan kung paano mapatay ang mga batang sinasabi mo. Para magkaroon din kayo ng silbi. Kailangan ninyong mag-ingat at huwag pumalpak dahil tangan-tangan ninyo ang ating organisasyon. Sa kapalpakan ninyo, damay din tayong lahat. Kaya kapag nakagawa pa kayo ng kapabayaan, ipapatay ko na kayo. Tandaan mo iyan, Major Salidaga.